Ang kwento ng mga Anunnaki ay nagmula sa mitolohiya ng mga Sumerians o ang bansang Iraq sa panahong ito. Sila ay pinaniniwalaang mga bathala na nagmula kay An, ang bathala nila ng langit, at kay Ki, ang diyosa ng lupa.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Mahalaga ang papel nila sa mitolohiya ng mga Sumerians, lalo na ang tulad ni Enlil, ang pinunong Anunnaki at bathala ng hangin. Madalas silang ilarawan na may suot na mga helmet na may sungay at nababalot ang mga katawan nila ng napakagandang kinang at liwanag. Sinasabing may mga kanyang mga tagasunod o deboto ang bawat isa sa mga ito noong unang panahon. Sentro ng paniniwala ng mga Sumerians na may kontrol at nasa mga ito ang pagpapasya ng mga mangyayari o sasapitin ng mga tao. Sa makabagong panahon, ang mga Anunnaki ay madalas ikinakabit ng mga conspiracy theorists sa mga alien na sinasabing nanggaling sa planet Nibiru. Ito ay mga ideyang pinasikat ni Erich von Däniken at Zecharia Sitchin at idinagdag pang ang mga Anunnaki din daw ang nagmanipulate ng DNA ng mga sinaunang tao upang maging tayo, na may matalas na isip sa mga bagay-bagay. Ano paman, ang mga ideyang ito ay walang basihan at pawang mga personal na kuro-kuro lang ng mga naniniwala. Kayo, ano ang paniniwala nyo sa kanila? Sila ba ay mga alien o mga bathala? Comment nyo nga mga friends!